Maaari bang ang korupsyon ang tunay na krimen na dapat patawan ng pinakamabigat na parusa, kamatayan mismo? Kung ang magnanakaw sa gobyerno ay nagsasanhi ng kahirapan ng milyon-milyong Pilipino, sapat pa ba ang kulong o nararapat na bang ipataw ang death penalty? Magandang araw mga kababayan. Sa gitna ng isyu ng korupsyon at anomalya sa mga proyekto, tinalakay sa Trillion Peso March sa EDSA People Power Monument ang pagharap sa mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa katiwalian. Hindi lang mga militanteng grupo ang nagsalita, maging si Vice Ganda ay bumida sa entablado. Ayon kay Vice, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos, at inaasahan ka namin. Mabigat ang hamon, ipakulong ang lahat ng tiwaling opisyal. Ngunit nananawagan pa si Vice sa pagbabalik ng death penalty para sa mga korap. Malinaw na isinabuhay ni Vice ang hinanakit ng marami. Sino ang hindi magagalit kung ang pondo para sa edukasyon at kalusugan ay napupunta sa bulsa ng iilang politiko? Ang tanong, ang death penalty ba ang solusyon sa korupsyon? O sapat na ang mabigat na kulong? May mga nagsasabing oo, ngunit may mga nagbabala rin. Ang hamon ni Vice Ganda kay Pangulong Marcos Junior ay malinaw. Pumili ka. Ang sambayanan ay nanonood. Ano ang mas angkop na parusa sa mga magnanakaw ng kaban ng bayan? Kulong na walang hanggan? O death penalty bilang ultimong hustisya? Ibahagi ang inyong sagot at saloobin. Paki-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Huwag kalimutang mag-subscribe.